So One Punch Man Chapter 214 at ang title nga nito e Fanatic. At bali nagpapatuloy nga mga tol ang laban ni Sweet Mask kay Pesky Clown. Napakarami ng tao ang nanonood sa tumitinding laban na yan at meron nga diyang isang lalaki ang parang ayaw kay Sweet Mask. At sinabi nga nito na akala raw ni Sweet Mask e napakalaki niya pero payat nga lang daw ito at may maganda lang mukha. Pero may sumagot nga sa kanya na wag na nga raw mainggit ito dahil yang si Sweet Mask e perfecto at wala nga raw itong magagawa. Nakita na nga raw nila sa magazine si Sweet Mask, matindi raw ang muscle nito kaya hindi mananalo ang lalaki kung lalabanan niya si Sweet Mask. Sinabi naman ng isang lalaki na yan nga raw yung actor sa isang Mint Gum commercial, pero sinabi naman ng anak niya na ang boses raw ng lalaking yun eh yung nasa Charisma King of Heroes. Mula nga dyan eh marami pang mga tao ang ipinakita na nagsigawan para kay Sweet Mask. Sinabi ng babaeng to na bumili raw siya ng bagong single ni Sweet Mask at hinihintay niya nga rin daw ang palabas nitong bagong album. Meron naman diyang ibang mga tao na hinahanap ang camera dahil sa akala nga nila eh isa nga itong TV show at kasama silang nabibidyohan. At ang isang babaeng ito eh nasabi pa na nagkataon pa raw na pangit ang buhok niya sa araw na to. Pero mula nga dyan dito sumigaw na nga si Sweet Mask na hindi nga raw ito palabas. Totoo nga raw na monster ang kalaban niya kaya magsitakbo na raw ang mga taong yan. Pero mula nga dyan eh parang hindi nga siya naintindihan ng mga tao dahil sa ingay ng mga ito. Napatanong na nga lang ang mga ito kung nagagalit ba raw si Sweet Mask at meron pang ang pumansin sa napakaganda niyang hita. Dito naman eh pinakita ang isang matabang babae na talagang sobrang fan ni Sweet Mask. In fact eh talagang OG fan daw siya nito at meron pa raw siyang double digit fan club membership. Ang mga bandwagon nga raw na yan eh tumahimik. Ang tamang etiquette nga raw eh ang pagiging tahimik lang at appreciate ang beauty niyang si Sweet Mask. At hindi niya man lang daw marinig ang boses ni Sweet Mask dahil sa ingay ng mga taong yan. At talagang napakaswerte nga raw nilang mga nandyan dahil sa makikita nga raw nila ang hero mode ni Sweet Mask. Dito naman eh talagang patuloy ngang nagdadatingan ng mga tao. May napapatanong nga kung ang idol ba raw na yan eh talagang lumalaban ng sarili niya dahil may sabi-sabi nga raw na may kadouble ito para gumawa ng mga hero activities. Pero mukhang chismis nga lang daw yon at may nagsabi naman na oo dahil sa nakita niya ng araw na pinatay ni Sweet Mask instant lang isang monster. At talagang napakalakas nga raw na hero niyang si Sweet Mask. Yun nga lang, ano raw kaya mangyayari sa ginagawa nitong pelikula kung ma-injured yung mukha niya? Dahil nga dyan dito, eh mukhang na-realize na nga ni Sweet Mask na talagang hindi aalis dyan ng napakaraming mga tao. At naisip niya nga dyan na mukhang mas mabilis daw kung tatapusin niya na agad ang monster na yan kaysa paalisin ng mga tao dyan. Pero dito nga si Pesky Clown eh talagang mas tumitindi at lumalakas. Grabe nga yung muscle niya dyan, talagang naboost na yung lakas niya dahil sa napakaraming mga tao. Sabi niya nga dyan eh talagang nakakamangha raw ito. Yung mga sigaw nga raw eh naging pagsuporta at tinanong niya nga si Sweet Mask kung lagi ba raw ganyan yung atensyon na nakukuha nito. Kasunod nga niyan mga tol, sabay sugod niya nga dyan at babanatan niya ng hammer yang si Sweet Mask. Nakailag nga dyan ang hero mga tol Pero tinamaan nga at nalaglag yung sunglasses niya. Tumalsik nga ito papalayo at dahil nga dyan itong dalawang babae na panapan ni Sweet Mask eh agad na nagdive para kunin ang sunglass. Nag-aagawan pa nga sila at talagang gustong gusto nilang makuha yan. At dahil nga dyan mga tol dito eh talagang nabigla si Sweet Mask. Sinabihan niya nga na tumigil ang dalawa at huwag lumapit ang mga ito. Pero grabe dahil babanat na naman nga dyan yung si Pesky Clown. Buti na nga lang dito at talagang napakabilis nga ni Sweet Mask. Nagawa niyang sagipin ang dalawang fangirl na yan sabay nasipa niya pa sa mukha ang payaso. Hinagis niya nga papalayo ang dalawa dahil sa hindi pa nga siya tapos at binanatan niya nga muli sa mukha ang clown. Grabe yung tama mga tol, talagang yupi nga ang mukha ng monster at sunod-sunod pa nga ang binitawang atake ni Sweet Mask. Napakatinding suntok sa sikmura ang tinanggap dito ng payaso at isang napakatinding sipa nga na talagang nagpalipad sa clown na yan. Dito ay makikita natin na talagang napakaraming tao ang nanonood at pumutok na naman nga rito ang isa sa mga lobo ng clown. At kasunod nga niyan dito mga tol, talagang hindi pa nga natatapos dahil sa mas lalo pa ngang lumaki ang payaso. Grabe dahil sa napakabilis nga talaga ng paglakas ng kalaban na yan at mapapansin nga natin dyan na parang isang higante na nga ang kalaban na yan ni Sweet Mask. Patuloy naman ang pagdating pa dyan ng mga tao at hindi nga nila inaasahan na makita dyan si Sweet Mask. Napapatanong nga sila kung isang fan service event ba to, pero nakita nga nila na nilalabanan nito ang isang monster. At kasabay nga niyan mga tol, eh talagang sunod-sunod na combo attack ang binitawan ni Sweet Mask hanggang sa tuluyang pumutok nga yung pangatlong lobo ng clown. At ang matindi nga dyan mga tol, eh inire-record nga at pinopost online ng mga tao yung mga video na nakukuha na nila. At dito eh pinapakita na mayroon na mga live sa iba't ibang social media platform pati na nga rin sa TV ng nagaganap na laban. Dahil nga dyan mga tol, eh talagang grabe, sobra-sobrang attention yung nakukuha nila. At syempre dahil nga dyan, eh talagang mas lalong lumalakas ang kalaban ni Sweet Mask. At dito nga sa last part mga tol, eh talagang nasalag na nga ng payaso ang atake ni Sweet Mask. At dito grabe dahil sa hawak na nga ng clown ang buong braso niya. Sabi nga dyan ng clown, eh talagang napakatinding attention nga raw nito. Yung lakas niya nga raw eh talagang nag-uumapaw na at talagang nakakatakot nga raw ito kahit na para sa kanya. At nagpasalamat nga siya dyan kay Sweet Mask. So mukhang nasa disadvantage na nga mga tol si Sweet Mask at habang tumatagal nga yung laban eh talagang mas lalong lumalakas ang clown dahil sa mas marami na nga ang nanonood. Nasa live na nga yung laban nila at pati pala yung attention ng mga nanonood sa social media eh kasama sa dagdag na kapangyarihan ng clown. Kaya mukhang mayayari nga talaga mga tol si Sweet Mask. Anyway, yan nga lang kaba ng video natin. Syempre kung nagustuhan nyo nga, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!